Grabe guys, ang lakas ng ulan dito sa Fairmont Street. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Tanghaling tapat, biglang bumuhos ang ulan, no? Grabe. Parang mga basang sisiw. <laughs> Biglang tumabi. Ako'y basang sisiw na iniwan mo. Sumisiyok-siyok sa katulingan ng pag-ibig mo. Para akong basang sisiw na iniwan mo. At ako'y iniwan mo sa aking. Ay, shout out kay May Arcolio Malatag. Shout out! Thank you for watching. Grabe ang lakas ng ulan dito, guys. Umuulan ba dyan sa inyo? Dito, biglang bumuhos ang ulan. Tanghaling tapat, oh. Kaka-prepare ko lang ng ano ko. Paglabas ko, umulan, oh. Bumuhos ang ulan. Grabe. Oh, may negosyo ako, siomay, oh. Grabe. Lakas ng ulan. Oh, bumuhos lalo ang ulan, oh. Nag-video ulit ako, pero tingnan mo. Ang lakas ng ulan, guys! Grabe.
Lord, pahintuin mo na yung ulan. Shout out, May Antonio Malatag. Malatag. Hanap buhay sana tayo, biglang bumuhos ang ulan, no? O, tingnan mo ko. O. Sakit ng payong ko. Wala, bumuhos talaga ang ulan. Kawawa yung mga estudyante. Yung mga estudyante na nag-aaral, mag-ingat sa pag-uwi, sa paglakad, kalsada, o nagda-drive ka man, mag-ingat sa pagda-drive. Eh, maraming ano ngayon, hindi maiwasan yung disgrasya, kaya mag-ingat lagi. Left and right, tingin-tingin, kabila, kanan. Kung nagda-drive ka pa ng motor or kotse, mag-ingat. Kaya mga nadidisgrasya ngayon, bigla-biglaan lang, kaya mag-ingat lagi tayo guys. Pag sobrang dulas pa ng kalsada, ang dami kasi araw-araw may babalita na nadisgrasya, umuulan, nagmumotor, nadudulas sa kalsada, binangga ng sasakyan. Grabe ngayon, kaya oy, ingat talaga tayo guys. Mag-ingat tayo sa pagdadrive. Oh? Lalo ngayon, lakas ng ulan. Pag malakas ang ulan, huminto sa gilid. Palipasin muna yung ulan. Saka huwag mauna sa sasakyan pag nagda-drive ka. Huwag kang umuna sa malalaking sasakyan. Paunahin mo yung mga malalaking sasakyan. Kasi napakadelikado talaga guys mag-drive ng solo-solo na ikaw lang mag-isa. Tapos kung may kasama ka pa guys, ingat lagi sa pagdadrive. Lalo lang malakas ang ulan ngayon. Maghanap ng masisilungan kung saan man may tindahan dyan, establishmento, magpasilong muna. Palipasin muna yung ulan. Kaya mo na yung oras. Basta alam mo na yung ano para maging safe ka. Mag-ingat lagi. Kaya sa akin ngayon, oh, huminto ako sa isang ano kasi sobrang lakas ng ulan. Hindi ako makabintang ng ganito kasi mabuhos ang ulan, oh.
Shout out din sa ating manonood, sa mga viewers natin na mababait. Ang ating mga mababait na viewers, mag-ingat lagi. Mag-ingat yung mga anak natin sa pag-aaral, sa school. Ayan o, mga estudyante. Uwian na ngayon. Uwian na ng mga estudyante ngayon. Kaya mag-ingat tayo. Sobrang lakas ng ulan, no? Pero, grabe talaga guys. Payong lang ako. Taga-taga lang tayo guys. Kahit umulan, basta taga lang. Basta pasintabi muna natin yung ulan na, ano, di ba? Kaya mag-ingat tayo lagi guys. Sobrang lakas ng ulan talaga guys. Ang lakas ng ulan. Grabe. Timean ko talaga guys. Nag-umpisa ang ulan is alas 12. 12 na tanghali, nag-umpisa ang ulan. O 10 minutes na, hindi pa huminto ang ulan. Kaya timer natin, alas 12 en punto ng tanghali siya, nagbuhos ang ulan. Naku, napakadelikado talaga guys. Ingat tayo guys.
Oh, ito natin agad kasi masyadong malakas ang ulan. Patong-patong muna tayo, guys. Sobrang lakas talaga ng ulan. Hindi kaya. Okay guys, ang sobrang ulan ngayon. What an ulan? Napakadelikado talaga ngayon, guys. Mag-ingat sa malalakas na ulan. Sa padaan-daan kahit saan, mag-ingat sa pagdadrive. Oh, namumulusok talaga ang ulan, guys. Okay, salamat. Thanks for watching. Mamaya na lang ulit. Bye-bye. Bye-bye. Shout out sa ating viewers. Mag-ingat lagi sa ating pagdadrive. Pag-uwi ng bahay. Mag-ingat lagi. Pasilong muna kayo pag umuulan, no? Sobrang lakas ngayon ng ulan ngayon. Kaya guys, mag-ingat lagi ha. Bye-bye.